Konnichiwa po! Tara, mag-almusal muna tayo ng pansit na may tinapay o kaya naman kanin.
Good morning! Ayan. Magano tayo? Magbo-boxing tayo ngayon. Ang daming nakain. So, kailangan natin <laughs> magbawas-bawas ng mga kinain. So, taba-taba tayo.
Pagkatapos mag-boxing, ipasyal ko kayo dito sa likod ng bahay na tambak na agad ang sampayin. Ito naman ang bahay kubo na gawa ng partner ng aking mother dear. Sarap magpahangin dito at kumain sana ng mangga, kaso walang bunga.
Ah, maganda ngayon ang katawan Giselle, ano, mataba-taba na ngayon.
Taba.
Dati nun eh, payat ka nga.
Ay, di mataba nga lalo ako ngayon.
Yun yung magandang ano, malaman. Pangit ang pagsurumpaya. Dumi ang dumadasag. <laughs> Ako nangangalay.
So, kinuha tayo ng video niyo. <laughs> Kuha tayo sa video.
Hello!
Hello, vlog. Hello, vlog. Hello, vlog.
Hello, vlog. Miss MJ. Ang Mindorenyang maganda. <laughs>
Meet Ate Mildred, ang aming, ano, tagalinis ng paa at kuko.
Pag ano na. Napa. Ah.
<laughs> Ayan si Mother, oh.
At eto na nga po, nag-umpisa na magkwento ang mama ko tungkol sa experience niya sa naganap na meet and greet kasama ang kalabster sa Okada.
Pero matulala ako, napaiyak na lang ako.
Asan nga?
Oo, grabe. Ang talagang nantig ang aking puso, manding ko.
Kaya nga, ito kinilabutan ako.
Tapos ako hindi
<laughs> Ang kilabot kayo.
sabi ko ganito pala, pagkalalo na pala ako kung naging artista ito.
Ay, dapat pala meron ka rin dito sa Pilipinas, sa Mindoro, ganun. Nadating ka pala mo, meron na tayo.
Oo, sabi ko,
Dapat nagawa ka, tinawagan mo kami. Ikaw nun din, wala kang kagana-gana.
ay,
<laughs> Wala ang kayo ka, ano eh.
Ate Mildred, oh.
sabi ko,
Sinabi, hindi pa tayo dito, tayo eh, sasalubong tayo kay...
Nananahimik ako dito, hindi nila alam, binibidyohan ko eh.
pati sa akin, naku, mami, ikaw pala, kaya pala naman ang ganda ni MJ, namana sa iyo.
Oh, di, <laughs> tuwa mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Aray ko.
Tawan-tawa dito, ah.
Kaya nga,
Pero wag ka, Mildred, talagang na-overwhelm.
huwag na nga awayin. <laughs>
Na-overwhelm ako talaga sobra.
Huwag na awayin na talaga naman. Diyos ko po.
Oo. Huwag lang aawayin.
Awayin lang ay talaga naman.
Magtago na kayo.
Tago na kayo. <laughs>
<laughs> Mga regalo kay Diyos ay nakakatuwa eh. Yun yung hanggang ngayon, dito, ang dami, ang sarap ng bango.
Opo, Jusane po kasi talaga ang aking pangalan. Mary Jusane.
Galing ano, galing
<laughs> Kaya MJ.
Kaya nga, hindi ako sanay ng MJ eh.
Pangasinan.
Ay, siya nga.
Ano, Ate Mildred? Hindi kasi rin ano?
Ha? Ng MJ.
Anong tawag kasi sa akin ng mga yan ay yun.
Justin.
Si Juana.
Kaya nga.
Ganyan lang kami dito. Happy-happy lang.
Happy lang. Happy lang.
So, pasalubong ko to kay ano, kay Ate Mildred. Ito ay kukulay sa kuko. <laughs> Ate Mildred, oh.
Ay, ma, thank you. Ma, ang ganda naman.
Nagluto na si Mother ng paborito ng lahat.
Nagluluto kami ng ayan. Sarap, sarap.
Nakakagutom na.
Kanin is life. <laughs> Walang diet-diet muna. Mas masarap to pag ano, kinabukasan. Bagong luto eh. Laki niya oh, tingnan niyo. Ang laki. Ngayon na lang uli ako nakakain ng, ano to, siniguelas? Ano pa?
Lansones
Hawa, lansones pa. <laughs> Hindi pala siniguelas.
Mali-mali ka eh.
Lansones nga pala, Ari. Ah. Ang tamis. Tamis niya. Ang laki ng butungan itong isa, oh. Ah, ngayon na lang ulang nakakain ng lansones. <laughs> Siniguelas daw. Sige po, bye-bye po, Ate Mildred. Oh. Bye-bye. Nahatid siya sa labas. Ayos ako ngayon ng ano, ng eco bags ko.
Ito po yung mga eco bags na pinamigay ko sa ilang members ng Kalabsters community, mga na-meet ko ng personal at sa meet and greet with Ormin Vloggers. Namili na rin kami ng konting pambaon papunta sa South kinabukasan para sa isang event na gaganapin doon.
Let's go!
Second day, malapit na matapos. Parang ang dami-dami ko nang ginawa. Punta kami sa basketball court, nandun yung aking anak. Nandun si Ate Ai Chang. Mag-muse daw. <laughs> Saka ano, mga pinsanin ko na andito. Ayan na, ang basketball court. Oh. Ayan. Nandito ang aking pinsan naglalaro. Ito ang kanyang ano, mother dear. Yun yung naging nasa live ko na nagko-comment na sinasabi kong basher ko. Ang number one basher ko, ayan. <laughs> Ang napaka-sexy naming muse. Ah, ito kapatid niya. Ang napa-star of the night. <laughs> Hello, sir! Hello, hello, hello. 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 Ayan ang aking kapatid. Ang muse, syempre si ate. Ah, ang magkapatid. <laughs> Kahit practice na. Hirap na hirap ipasa, oh. Oh. Yung nanay, oh. <laughs> Tawan-tawa yung nanay. <laughs> Nakakain lang.
Nako po, pasensya na kayo. Ganyan talaga ang pamilya namin. Ang kukulit!
Yan! Nakashoot! Kalaban! Ano ate, nakikisigaw ko.
Ay, nakakita kami ng barbecuehan dito sa loob ng village. Kaya syempre, di natin to palalampasin. <laughs>
Ayan, nandito po kami. Pagkagaling namin sa, ano tawag dun? Sa basketball court. Umorder kami ng barbecue. Ang dami naghahanap ng tenga, wala ng tenga. Ang isa ko pa rin paborito is paa, ulo. Yan.
Si ate na di niya napansin na meron pa pala dito. Buti na lang matalas mata ko. Yung nagtatakaw ka na nga pero may kulang pa din.
Sarap nga ulo, kaya paa, ano? Wala, walang paa at ulo.
Habang sarap na sarap ako sa mga kinakain ko, bigla may nag-chat si Sir Ken, may pinadalang video. Nagulat ako, sasama pala dapat siya sa event. Kaso,
Hello po, Mrs. Montenegro. Ayan, pasensya na po, hindi po ako makakasama bukas. Pero I hope na ma-meet ko po kayo soon. Ingat po palagi. God bless. Tahimik! Walang ulitan!
Ayun, oh, di ba naka-mic po siya?
Sa isa dulo, 4 sa unahan, 46. Ang U!
Apat kami nanalo, pataasan ng bola.
1, 2, 3, laban!